Kasa natin ng mga yung hood. Balik itong mag-iitlog. Yan, ganda, no? Kapit niyan, yung karga niyan, yung per pa may DNA na.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun, oh! Paps, ubos na! Eh, nakarton ko na. Natipan ko na rin, wala na. Sold at 1, 2, 3, 4, 5. Tapos dito, 6, 7, 8, 9. 9 cages, ubos. <laughs> No, so kung gusto nyo, muli, you can text or call me 0953-1364462 or message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Maraming salamat, Sir Chris, Sir Charlie, and Sir Rolly. Ito na po yung inyong order. Pinakyaw na yung ating mga ibon dito sa ating aviary. Maraming maraming salamat. Yung iba nanonood, ulitin ko, you can text or call me 0953-1364462 or message mo sa aking Facebook Messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. So yun lang, stay safe and God bless you.
Hi, Don Ruaya. O, sa lahat ng viewers ni Don Ruaya, subscribe, ha?
Subscribe, yun oh! Yan, welcome back muli sa ating YouTube channel mga paps. Kung bago pa lang dito, don't forget to like, comment down below, followed by hashtag Don Ruaya. And of course, i-subscribe mo na yan. Yan mga paps, nagbabalik tayo dito sa ating aviary. And maraming salamat sa tatlo, no, na pinaghatira natin ng mga ibon mga paps sa Etivac. Alright, so shout out sa inyo lahat. And so maraming maraming salamat po sa lahat ng tiwala nyo. And ngayon naman, may papakita ko sa inyo na mga proven breeder mga paps, no. So kung tama ka na naririnig, proven breeder, ibig sabihin ay nag-inakay na. Hindi lang basta nagitlog, kundi nag-inakay na. Alright, no? So ang gagawin nyo, kung sa mga hindi pa nakaalam kung paano yung mechanics, all you have to do is to text or call me 0953-1364462 or message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya or Don Ruaya Aviary. Screenshot nyo yung ibon na magugustuhan nyo. So, at wag, basta mga paps ha, teka lang ha, wag na wag mong kalimutan na mag-subscribe. Click mo na rin yung notification bell para updated ka sa i-upload nating bagong videos, no? So yala, let's go! No, so ito yung apat na pangmalakasan natin ng mga OPA Project Dun Fallow. No, itong Power Blue ay split, tapos yung Blue and Vio ay OPA Post Split, no? So meron tayong Torque Power Blue. Sa mga naghanap ng Torque Power Blue dyan, ito panalong-panalo kayo rito. Alright, no? Sa iba pare sa Aqua. Tas yung blue, no? Yung mga naghanap ng mga masasarap sa mata, meron tayo dyan. Ayan, no? Blue Vio. Apat na lang to mga paps. Dating 9. 9 pieces to dati. No, so mas lahatan mga paps, mas maganda.
No, maramihan mas maganda. Alright? Apat. Top, ay no, ang gaganda niya, no? Madidiin yung kulay niyan mga paps, oh. Mga collectible items. Oh, yan oh. Parang natapunan ng <laughs> Zonrox. Tignan niyo yung hood. Malilinis, di ba? Ayun, maganda paramihin. Tapos, may dugo pa na Dun Fallow. No? Tapos, eto, sold na rin to kay Sir Dave. Itong maala bronze fallow natin. Pero Dun Fallow lang to mga paps, ha. Mukha lang siyang bronze fallow. No? Na mauve. Alright, ayun, no? Ganda ng kulay, no? Jackpot si Sir Dave dito. Alright, pero ito ay available pa tong Par Blue Mauve. Baka naghahanap din kayo ng Par Blue Mauve. Meron mga paps. Sinamahan ko lang yung visual para hindi malungkot. Yan, dalawa sila sa isang cage. No? Kasi kung dito, baka magbanatan, eh, visual pa man din to, yari na. Eto, baka may itlog na to, wag natin to bulabugin. Ito, may itlog na nga eh. No? So, kung gusto niyo naman, walang problema, pwede niyo kunin to. Mamaya na lang, baka mabulabog, ano yun yung itlog. Perso, back to back perso to, na possible split mauve tsaka bayo. No, tapos dito, ay no, meron dito proven pair. No, ibig sabihin nagkinakay na rin, back to back post split bronze fallow. Ito, kunin nyo na ito, wala pa to for sure. Kasi nga kaka-walay lang yung mga anak nito. Ayan oh. Par blue tsaka green. You know, par blue tsaka green yan mga paps. Oh. Ayun, ang ganda no. Green tsaka par blue. Lalaki, babae, sure na. Nag-inakay na mga paps. Nag-inakay na to. No, antayin nyo na lang uli mag-itlog. No, malay nyo, sa inyo na magbugal ng visual. At least, pag mag-alaga kayo, quality na. Ayan, oh. Matured na. Meron din dito, possible split done. Proven pair na rin. Ibig sabihin, nag-inakay na. Ayan mga paps, oh. Blue tsaka par blue. Oh, matured na, mag-iitlog, mag-iinakay na lang din. Antayin na natin mag visual sa inyo mga paps. No? At least ito ay proven pair na. Possible split done, follow blue and par blue mode. Yan. Alright, screenshot nyo, then send to my messenger, Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. Dito, meron din tayo dito na proven din. Ayun, back to back, split done follow. Ito, split done follow naman mga paps. No, blue, tsaka par blue. Yan, no. Blue and par blue, mga paps. Yan. Back to back, split done. Kunin nyo na to. Ito, matured na rin to. Mga ingitlog na rin to.
Yan. Bang ingay nila. Yan. Par blue and blue. Yan, ganda no? Quality. Ito hindi pa nag-e-egg, hindi pa nag-iinakay. No, pero matured na. Alright? Ito nag-egg na to. No, hindi pa nag-iinakay sa akin. Nag-egg pa lang. Par blue mauve tsaka green. Ganda niya, no? Tingnan nyo. Back to back perso pa yan. Sa mga perso lover dyan. At ang malupit niyan, yung karga niyan, yung ID niyan ay back to back possible split bronze fallow. Bronze pa yan. No? So ayan, green and par blue mauve. Baka may itlog na naman yan, wag na natin malabugin. Alright, tas ito yung split dan, split opa if cock. No, hindi, bakit if cock? Kasi hindi pa natin alam yung gender nito. Ang gender pa lang eh. Papa-DNA ko pa lang. Pero kung gusto nyo kunin, mas mura. Pwede naman ngayon, mas mura kasi nga wala pang DNA. Pero pag may DNA na yan, mahal na yan. Kaya kunin nyo na, tingnan nyo ang kinis niya, no? O, ayun, no? Pares nyo to sa Dun Fallow. Ayun, no? Quality, di ba? Makinis. <laughs> Split opa yan. If cock, split dan. No? Tapos ito, mga Project Red Factor natin. Ayan, no? Meron tayong mauve, meron tayong green, may pastel na dilaw mga paps. No, ito ay mga naka-DNA na rin to. Ang dugo nito, tatlo yan. Post RF, PF, tsaka Lutino. Ayan, no. Wala lang ako <laughs> tinta yung markings ko eh, marker ko eh. Tatlong karga, possible red factor, pale fallow, tsaka Lutino. Anak at may kapatid na visual red factor, tsaka Lutino, tsaka pale fallow sila. No, meron tayong blue Ewing, mauve, pastel, tsaka green, olive green. Yan, no. Mura na lang to mga paps. Alright? Ito may nag-iisa dito. Opa, split dan, Ewing, par blue. Ngayon, hindi ko rin alam kung anong gender na ito. No? Ewan ko, baka hen to. Tapos ayun yung cock. Pero kung bakit nagtataka kayo, bakit isa lang? Kasi nga kinukondisyon ko sila. No? Ready to breed na. Sobrang ganda nito, lalo na kung may aqua ka. Pwedeng pwede mo ibangga. O, to. Sobrang kinis niya, no? Opaline pa yan, ha? Na dun fallow, ha? Opa split dan. Hindi ko alam yung gender. I think this is hen. No? Isa na lang yan, mga paps, oh. Ganda niya, no? Ayun, no? Kinis, no? Isa lang yan. Kung bakit? Kasi nga kinukondisyon ko yan. Ito, may dalawa tayong possible dito na split dan fallow, mauve saka blue. Yan. Mura nga lang din to kasi wala pang DNA. Pero I think this is possible cock and possible hen. Mas mura kasi nga wala pang DNA. Yan.
Legit na legit yan mga paps. Alright? Dun Fallow ang pinanggalingan yan. No? Isa dito, tapos isa rito. Pagpaparisin ko yan. No? Jackpot tayo dyan pag nagkak-in-hen. Ay, makikinis kasi oh. Isa, isa, yun yung condition ko kasi. Paps, sigurado pag pinagpares natin, talagang bigla yan dadami. <laughs> Well condition na mga paps, ibig sabihin, sabik na sabik na yan. Ayan, tapos maganda na rin yung kanilang katawan. No? So once na pinagpares mo yan, saglit na lang yan. No? So muli, kung nagustuhan niyo yung vlog natin ngayon, ano pang inaantay nyo? Pwedeng pwede rin pala umutang ha. Lalong-lalo na sa mga repeat buyer natin. All you have to do is to text or call me 0953-1364462, message mo sa aking Facebook Messenger, ang Don Ruaya, Don Ruaya Aviary. So yun lang, maraming maraming salamat muli sa panonood. Stay safe and God bless you.